Miski ano man mangyari sa akin, miski bitayin man ako, pilit kong harapin yan, ma'am. Talagang gusto ko nang pagbayaran yan, ma'am. Nagkasala man ako ng tao, dapat bayaran ko yan, ma'am.
Nang lumantad si Edgar Matobato ay inamin na nito ang pagkakaugnay niya sa DDS o ang Davao Death Squad. Ito di umano ay isang vigilante group na binuo upang linisin ang lungsod ng Davao mula sa krimen at maitumba ang mga kriminal na halang ang mga kaluluwa. Kinatakutan si Matobato hindi dahil sa ingay ng kanyang pangalan, kundi sa katahimikan ng kanyang pagkilos upang ubusin ang mga taong ipinapatumba sa kanya. Para sa mga kriminal at mga itinuring na salot ng lipunan, siya ang nagdadala ng kanilang huling hantungan. Ayon sa kanyang salaysay sa Senado noong 2016, siya ay sumusunod o gumagalaw lamang sa direktang utos ni Rodrigo Duterte na noon ay alkalde ng Davao, ang sinasabing utak at nagtatag ng Davao Death Squad. Sinasabing sa loob ng mahigit 20 taon, si Matobato ay naging bahagi ng isang madilim at gera, isang digmaan kung saan ang korte ay kalsada at ang sentensya ay bala. Sa kanyang pagbaliktad at mga mapangahas na pahayag, ibinunyag niya ang mga pangalan, ang mga detalye ng mga pagpatay, ang mga lugar ng mass graves at ang di umano'y direktang utos ng Pangulong Duterte para iligpit ang mga pinaghihinalaang kriminal, kaaway sa politika at maging ang mga walang sala. Sa bawat salita niya, may nakabaong pag-amin na siya ay laging bahagi ng isang sistemang walang awa na pati walang sala ay nabibiktima nila. Ngunit sa kanyang pagtatapat, ginamit niya ang dating kinatatakutan upang iwaksi ang mas malawak na pangamba, isang pamahalaang pinatatakbo hindi ng batas kundi ng bala. Ang kanyang mga akusasyong ito ay tila kidlat sa tanghaliang tapat. Sa isang iglap, ang imahe ni Pangulo bilang ama ng disiplina ay nabahira ng dugo ng libu-libong buhay. Nayanig ang Senado, umugong ang media, ngunit ang mas matinding tanong, sino ang paniniwalaan? Ang Pangulo ng masa o ang mamamatay taong umamin sa kanyang multo? Napaka-kontrobersyal ang kwento ni Edgar Matobato. Sa mata ng ilan, isa siyang bayarang testigo, ginagamit ang oposisyon upang sirain ang isang popular na lider. Ngunit sa iba, isa siyang tinig ng mga taong pinagkaitan ng mga karapatan, ang iilang naglakas loob para humarap sa isang sistemang hindi makatarungan. Kaya't halina't ating balikan ang naging buhay ni Edgar Matobato sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
Si Edgar Bernal Matobato ay isinilang taong 1956 sa Davao. Lumaki siyang mahirap at hanggang grade 1 lamang ang natapos nito, dahilan kung bakit hindi siya marunong sumulat at bumasa hanggang sa siya ay tumanda. Sa kabila ng katotohanan ito, nakakuha pa rin siya ng maayos na trabaho kung saan siya ay naging isang kusinero bago siya naging opisyal sa ilalim ng Civilian Home Defense Force. Ngunit nahinto rin ito nang buwagin ang nasabing unit dahil sa pang-aabuso sa mga karapatang pantao. Sa edad na 18, nasaksihan niya ang brutal na pagbawi sa buhay ng kanyang ama na naging miyembro umano ng New People's Army o NPA habang ang kanyang bahay ay hinahalubhob upang maghanap at magnakaw ng mga baril. Sinasabing sinubukan pa ng kanyang ama na kausapin na maayos ang mga armadong tao, ngunit hindi rin ito pinakinggan at pinugutan ito ng ulo. Ang pangyayaring ito ay nasaksiyan mismo ng kanyang mga mata habang ipinaparada ang ulo sa kanilang bakuran. Ito ay nagdulot ng malaking epekto sa kanyang buhay at natanim sa kanyang isipin ang pagnanais na maghiganti. Sa kabilang banda, nagsimula siyang magtrabaho bilang ghost employee sa ilalim ng Civil Security Unit ng City Hall sa Davao. Siya ay tagabantay ng iba't ibang mga lugar upang masiguro ang kaligtasan. Nagsilbi rin siyang Citizen Armed Forces mula 1982 hanggang sa maupo sa pagkakaalkalde si Rodrigo Duterte taong 1988. Ayon kay Matobato, naging kasapi siya ng Davao Death Squad o DDS mula taong 1988 hanggang 2013. Ang nasabing grupo ay pinapatakbo ni Rodrigo Duterte. Ang tungkulin ng grupo ay linisin ang lungsod mula sa mga kriminal. Nang umakyat sa mas mataas na posisyon sa politika si Rodrigo, nagsimula ring tumarget ng malalaking tao ang nasabing grupo tulad ng mga mamamahayag. Sa pagsasagawa ng kanilang plano, karaniwan lamang ang kanyang kasuotan nang sa gayon ay hindi siya pagdudahan. Mayroong ibinababang talaan ng mga pangalan at ito ang mga nagiging target nila. Sa umpisa ay pinagmamalaki pa niya ang kanilang trabaho dahil malalaking tao ang kanilang naitutumba. Kumikita siya na 6,000 kada buwan at nakakuha siya ng pagkakapatiran sa samahan, kabilang na si dating pulis Arturo Lascañas na siyang handler at direktang nagbibigay ng utos mula kay Duterte. Madaling araw sila kung maglibot at tumarget. Minsan ay binubuksan nila ang katawan ng biktima at nilalagyan ng buhangin sa loob bago tuluyang itapon ito sa dagat. At may iba't ibang paraan din sila kung saan hindi iyon makatarungan. Ilan sa naging highlight sa trabaho niya ay ang paghagis ng granada sa moske at taong 2002, sinakal niya ang dayuhang militante hanggang sa mawalan ito ng buhay. Nakilahok din siya sa pagtumba sa mamamahayag na kritiko ni Duterte. Taong 2013, nausig ang kanyang konsensya dahil sa tatlong babaeng dinukot, ginalaw at paulit-ulit na tinarakan ng punyal. Ang mga biktima ay sinasabing pinaghihinalaang gumagamit ng iligal na droga, ngunit ang kinahihinatnan nila ay tila hindi tama. Nang sandaling ito, napagtanto niya na hindi na niya nais maging bahagi ng DDS at nais na niyang maging tapat, dahilan kung bakit ibinunyag niya ang mga ilegalidad na kinasangkutan niya. Taong 2014, habang siya ay natutulog, ginising siya ng kapwa niya kasapi sa grupo. Ito ay dinukot at nilagay sa bilangguan bago ipinaranas ang pang-aabuso rito. Dahil sa pakiusap ng asawa nito ay pinalaya ito. Ngunit batid niya na may marka na siya. Pinilit niyang tumakas at tumakbo patungo sa ibang lugar. Ngunit walang may nais na tumulong sa kanya. Sumuko siya sa Regional Office ng Commission on Human Rights. Nang sinabi ng tanggapan na hindi siya kayang protektahan nito, nagtungo siya sa Witness Protective Program at inamin niyang dati siyang kasapi ng DDS na nais umamin ng kasalanan. Hinatid ito sa Witness Protective Program kung saan si Attorney Martin na Executive Assistant ni Leila de Lima ang nagsimulang magtanong. Paulit-ulit niyang ikinuwento ang kanyang istorya sa National Bureau of Investigation at dinala siya sa isang safe house. Ika-15 ng Setyembre, taong 2016, isinailalim siya sa investigasyon ng Senado. Matapang niyang sinalaysay ang proseso ng kontrobersyal na pamahalaan sa lungsod ng Davao. Inakusahan niya si Rodrigo Duterte bilang utak sa pagpaslang sa daan-daang individual. Ayon sa kanya, halos lahat ng naganap na pagkuha ng buhay sa lugar ay kagagawan ng DDS. Ayon pa sa kanya, kasapi rin sa grupo ang mga pulis at dating kasapi ng NPA. Utos din di umano ni Duterte ang pag-atake sa moske kung saan siya mismo umano ang naghagis ng granada. Taong 2003, iniutos din ang pagtumba sa matinding kritiko ni Duterte na si Pala. Iniutos din ang pagtumba kay Nograles na siyang kalaban ni Sara Duterte sa politika noong taong 2010. Madalas na dinipensahan ng Malacanang ang mga alegasyon at sinabi ni Martin Andanar na hindi kaya mag-utos ng ganoon si Duterte kahit paman ilang beses na rin itong nabanggit ang mga pagpaslang sa kanyang mga panayam at talumpati. Kahit umano ang anak na si Paolo Duterte ay nag-uutos din ng mga pagpaslang kahit paman ang mga taong nakaalitan nito.
Si Paolo rin umano ang nag-utos sa pagpaslang kay Richard King na isang kilalang personalidad sa Cebu na mabilis ding itinanggi ni Paulo. Sangkot din umano sa mga naganap si Bato de la Rosa, bagaman itinanggi rin nito ang pagkakasangkot nito. Buwan ng Oktubre taong 2016, sumuko si Matobato sa National Police Headquarters sa Quezon City. Ayon sa kanya, bagaman handa na siya, nais niyang itama ang mga pagkakamali niya. Tiniyak naman ni Bato na ligtas at maayos ang lagay ni Matobato. Sa tulong ni Trillanes, pinalaya ito. Taong 2017, patuloy niyang inaamin na kasapi siya ng DDS at handa siyang pagbayaran ang mga kasalanan niya at hiling niya na paniwalaan siya. So ngayon, alam mo na ha.